Last day na ng perya. Bye-bye na. Next year again. Next year again. Un euro. Matamis kaya yan. Last day na ni. Ganito ang gusto kong gawin sa ano, yung parang fake lang na ganyan, no? Pang display ng mga pro- ano ko doon sa almusal. Gusto, gusto kong gawin sa
Pero garong lupos na ah.
Tapos iyo, kaya pag un euro. Ayan, last day na. Last day na.
Baka hilaw ito.
Kailangan eh magsisi ka.
Ay, ano yun? Parang ang labo, parang ikaw.
Ha?
Malabo.
Hindi yan malabo. Paano ako naging malabo? Sexy yun ang babae, oh. Sana all sexy, oh. Paradil na kamo dyan. Ta last night na ini, last night na. Ah, i, ah. Ah. Muni na sana sa kaunan dudong dahil ng iba. Gali na ta sa kaunan dahil na naglas ano. Dahil na nag an kunya haluyong kada pa na magkakan. Dahil daan ninda aram kumakakang kauda eh. Kaya suminarado na baga. Mm, Lana, last day, last day. Sa isang taon ulit. Tapos na. Oh, ito yung mga bingwitan. Pambata na laro. Ayan o. Kwak, kwak, kwak. Kwak, kwak, kwak. Kwak, kwak, kwak. Wala na talaga sukaw na. Nagsarado na ano. Dahil na sila nag last day. Bangan linggo dahil nag ano. Girona pala na ni eh. Girona Grab. Mm. O, dyan kami na adik. Diyos ko Lord.
Doncs una mica l'espai és aquest, no? És, és l'espai on poder experimentar tot això, no? Perquè precisament el que volem és oferir el màxim de, de tallers i d'activitats possibles.
Oh, karawat na kamo. Tasago <laughs> bago ni sirip mangira. Ay, may nako siya. Susi. Oh, iyon na. Ano nga na, di. Di kinuha kang ano, di.
Ah, kaputi.
Naka, oh. Maurag mo sining maliksi yun ang ano. Marigmaton ang mata. Oh, yan na so agom. Yan pala ng agom. So, dahil na sa babae. Ay, siyan. Wala. Kamo may day pala kami na itukal kagabi. So, yung susi. Anon mo yan na lalaki?
Dahil sa akin puntos, may puntos pa yung two hundred.
Oh, may putang nga, may puntos pa pala ng ah, magnay niyo. <laughs>
Makakastaan naman.
Pag, pag prospect ang sa one thousand bal. <laughs> Digdi man girare ang kalalabasan. Bakong mga adik. Hanggang doon na.
Tigtaram. Tigtaram.
Tigtaram.